Pilit nilang sinisiraan ang mga Duterte because they know very well that the Dutertes are the ones to beat in 2028. No, kumbaga, kung gagawin ng election sa ngayon, Admar, and assuming that the Vice President will be running, no, she will win by an overwhelming number of votes. So they know this, no? And that is why lahat ng klaseng paninira, and believe me, Admar, come February of next year, eh, re-revive na naman nila yung impeachment, no? So, kumbaga, asahan na natin na habang papunta tayo ng 2028, eh mas lalo pang mag-i-intensify, no, itong mga paninira kay Vice President. Kaya lang ang problema sa kanila is wala silang bagong magamit na mga issue. Puro recycle, Admar, eh. Puro walang bago. Bakit? Because we saw how the Vice President operates. Yung office ng Vice President, Admar, napakaliit na nga ng budget, ang dami pang nagawa. Tinapyasan pa nila lalo ng budget. Itong for 2026, tinapyasan pa nila ng budget. But yet, makikita natin na during crisis situations, the Vice President is already have things in place. So, kumbaga, kita na ng tao kung sino yung decisive na leader dito. Hindi ba? So, with very little resources, what we saw was the Vice President being the decisive leader. No? Dapat yung decisiveness na yan, yun ang meron si President Marcos Jr. pero wala. Kaya no surprise, no? We see the numbers ni Marcos Jr. are in the negative territory. Well, that is because of his own doing. Siya ang may kagagawan niyan, Admar. Hindi yan kagagawan ng mga naninira kay Marcos Jr. No. The negative numbers that we see with Marcos Jr., that is a result of his own doing. In contrast, yung kay Vice President Sara Duterte, yung medyo pagbaba ng numbers niya, that is not a result of her own doing, but that is a result of black propaganda against her. Yung black propaganda nila, low quality pa. Kasi nga, recycle na lang sila ng recycle ng issue. Wala silang maisip na bago.
Dito naman tayo sa nakikita na sandata ni Vice President Sara Duterte, no? Sa kanyang speech kahapon sa 51st Philippine Business Conference and Expo dyan po sa Pasay City. Nabanggit niya rito, i-quote ko lang yung nabanggit niya rito sa kanyang talumpati, "Let us use technological and digital transformation as weapons to close the door where corruption once thrived, unchecked and unpunished. Our readiness for change brought by digital transformation will test our capability and agility in embracing technological evolution. By investing in our people and developing our capacities today, we can strategically take advantage of future opportunities and create a stronger, more resilient, and competitive nation. Nakakapagod na po na maging huli dito sa ating rehiyon at sa buong mundo. Nakikita niyo po ba yung digital transformation natin na kaya mabagal dahil alam ng mga nasa likod ng korupsyon na ito'y maaaring makahadlang sa kanilang masamang gawain?
Alam mo, Admar, no, to provide my POV, ika nga, no, to provide my POV to this issue. Kumbaga kasi nga another day tayo, Admar. No? So, another day, another Dr.
<laughs> POV.
Batu POV.
Ah, akala ko POB lang.
POV.
Point of Batu.
Point of Batu. No, POV.
<laughs> Oh, POV.
Okay? Ang punto ko dito is that we have to understand where the Vice President is coming from. She was mayor of Davao City, di ba? And as mayor, she understands yung concern ng mga negosyante in terms of providing a climate na magiging maganda ang takbo ng negosyo. So, paano mo mapapaganda ang takbo ng isang negosyo sa isang syudad, no? Make it easy for businesses to thrive. So, very simple things like registration ng mga business. Papadali mo yung pagre-register, mapadali mo yung pagse-set up ng mga business. Matulungan mo sila in terms of addressing issues related to criminality, for example. Kasi syempre, Admar, ikaw ba magtatayo ng isang negosyo sa isang bayan na kung saan hindi ka ligtas? So as a mayor, she understands this. And true enough, I mean, Vice President Sara Duterte, when she was mayor, she was able to improve the economy of Davao City during her tenure as mayor. So, kumbaga, nakikita ito, Admar, ng mga business people kasi may proof of concept na eh. So, ang proof of concept, kagaya ng kanyang ama, ang proof of concept ni Vice President Sara Duterte was she was mayor. And indeed, napaganda niya yung economy. Now, syempre, as mayor, ano siya, eh, naiintindihan niya yung mga tools na kinakailangan para ma-improve yung economic conditions ng isang lugar. Kabilang na dyan yung paggamit ng tamang teknolohiya. Bibigyan kita halimbawa, Admar, ng example. No? Yung sa kaso ng National Expenditure Program.
Kung titingnan, kung babasahin niyo po yung NEP, Admar, libo-libong pahina yun eh. Napakakapal ng document noon, libo-libo. You can use artificial intelligence to detect deviations. So halimbawa, no, merong hawak mo yung NEP. On the other hand, hawak mo yung BICAM, ba yung GAB. You can use AI easily to find discrepancies in these two documents at napakabilis ng response rate niya. Ang bilis ng balik sa atin. In a matter of seconds lang, may resulta ka na agad. Di ba? So yan yung application. Not to mention sa kaso ng digitalization, kung saan pagka nawala na yung paper transactions, kasi pag mano-mano, Admar, nakukurap yan eh. Pag may tao na involved sa mga government transactions. Pero kapag ka yung mga transactions mo digitalized na, kumbaga online lahat, wala nang taong involved, hindi naman magiging zero yung graft and corruption eh. Meron pa rin yan, pero mami-minimize siya ng malaki. So naiintindihan yan ni Vice President Sara Duterte kasi she was a mayor and she knows yung pangangailangan ng ganyang klaseng sistema. Kaya ako naniniwala, Admar, if the Vice President should become president one day, I think she would be a transformational president sa pamamagitan ng paggamit ng tamang paggamit ng teknolohiya. Nabanggit ko kanina si Marcos Jr., sabi ko nga kanina na marami siyang na-miss na pagkakataon kasama yung digitalization. Naalala ko nung bagong upo yan si Marcos Jr., meron siyang tinatawag na Build Better More. Ang propaganda nila nung time na yon was that the Build Better More was Build Better More plus digitalization. Yun yung more, magiging digital. Eh ano naging ang na-digital ngayon, corruption, ang digitalized na. Yun ang naging digital na ngayon, yung pagnanakaw. So kumbaga, hindi na-address ni Marcos Jr. yung issue na yan. And I think, no, if Sara Duterte should become the president one day, posible sa 2028 yan, I think she would be the president to actually finally do something na magamit ang teknolohiya para ma-improve ang governance sa ating bansa. No, kagaya nung pag-improve niya ng governance no eh, anong siya ay mayor ng Davao City.
And sa lahat ng ito, Doc, ano ba ang pinakamabisa? Kasi nakikita ko rin ito sa panahon ni PRRD eh. Ang kaibahan lang, si PRRD ang nasa may mataas na posisyon. Pero yung mga kritiko niya, eh naririnig pa rin naman natin, 'di ba? Kahit nga sa Senado kung nung nagkaroon ng investigasyon doon sa Pharmally, kahit nga sa War on Drugs din, iba pa, hindi nga yun na napigilan, ituloy-tuloy nga, naririnig pa natin yung mga boses ng mga oposisyon, naririnig din, no? Yung mga media sa kanya medyo critical nga, no? Unlike ngayon, hindi masyadong critical ang media ngayon. Kumbaga parang ang dating ko rito, Eh parang mas approve sila dito sa kasalukuyang pamumuno compared doon sa nakalipas. Grabe yung mga kritisismo na inabot ng Duterte administration. Nandun na yung pagtuligsa sa war on drugs, sinasabi nila, pinapakalat nilang EJK. Pero bumaba sa pwesto si dating Pangulong Rodrigo Duterte na napakataas yung grado na ibinigay ng taong bayan sa kabila ng paninira. Paano ba mauungusan ni Marcos Jr. ito? Ituloy yung paninira na nakita natin na ginawa sa tatay ng Vice Presidente na hindi nagiging epektibo? Or paligsahan na lang sa maraming mga nagawa? Bilang panghuli, ipakita ko lang yung awareness and trust rating ni BBM mula noong July 2024 hanggang September 2025. Umupo siya, plus 42 yung kanyang net. Pinagsanib na ito, awareness and trust. Hanggang sa umabot siya ng negative 3 noong Marso. Negative 4, April 2025, Mayo, negative 1, nakabawi noong June 2025. Tapos noong September 2025, eh plus 7 yung net niya. Dito naman kay Vice President Sara Duterte, umupo siya plus, hindi, yung, yan, tama. Okay?
Yan.
Umupo siya ng may 44. 44 ba? Okay. Parang mali yata yung naibigay. Ito, i-send ko ulit yung...
Iba yung binabasa mo at Mark doon sa nasa screen.
Oo nga eh.
Ibang point of view yan. Ibang POV yung binabasa mo.
Oo. Ito. I-send ko it, ano kasi yon by age kasi. Itong bagong ipapadala ko. Dito sa bagong ipapadala ko, ipa-flash yan. Umupo si VP Sara ng may 44, plus 44 na net, no? Net rating. Tapos, okay, saglit lang. Hindi ko nakikita yung comparison. Ah, ito. Ay, saglit lang ha. Pagpasensyahan nyo na. Kasi yung unang ipinakita natin, yung awareness and trust rating ni President. Ah, ito pala. Ito pala. Okay, pasensya na po mga kapartner. Ang dami kasing datos ng SWS dito. Ito, yung pinaka-latest. Okay? Dito sa comparison naman natin kay VP Sara, ang kanyang pag-upo niya, plus 45 siya sa kanyang awareness and trust rating. Okay, pinagsanib. Napunta siya sa plus 29 noong September 2024. Pinakamababa niya ata is January 2025.
Plus 19.
Never siyang nag-negative, never.
Never siyang nag-negative. Okay? Tandaan natin ha, pinagsanib na ito na awareness and trust. Tapos, umabot siya ngayon ng plus 25 na mas mataas compare nga dito kay President Bongbong Marcos na plus 7. Doc, balikan ko. Ano na eh, kumbaga parang nasubukan na ito sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na panay yung mga paninira. Hindi nag-ano sa kanya, hindi nag-reflect sa kanya kasi iba ang nararamdaman ng taong bayan. Yung mga ipinangako, naramdaman nila na address. Well, kung talaga namang ipinangako sa iyo at natupad, eh bibigyan mo talaga siya ng maganda-gandang grado. Ngayon naman, eh, nabaliktad lang, eh, dito si Vice President yung tinutuligsa ngayon, marami mga isyong ipinupukol sa kanya. Yet, siya yung may mataas na grado at dito sa kay President Marcos, eh bumabagsak, no? Umabot pa nga sa nag-negative pa nga siya. So paano kung <laughs> magiging epektibo pa ba yung mga paninira ngayon? Even before pa naging presidente si ano pala, PRRD, grabe na yung paninira sa kanya, yung sa Davao Death Squad eh, naungkat ulit, 'di ba? Led by Senator Leila de Lima at si Secretary de Lima during that time. Pero still nandun pa rin. So kumbaga parang wake up call na ba ito sa lahat ng mga kritiko na hindi yan sa paninira? Siguro dati nagiging epektibo ito sa mga kalaban sa politika. Doon napupuruhan din minsan si VP Sara, pero sa ngayon parang hindi na nagiging epektibo yung mga black propaganda kasi ang pag-appreciate na ng taong bayan ngayon is yung nararamdaman nila, yung service mismo ng taong bayan. Doc.
Wala kasi silang ibang maipukol, Admar, eh, kundi yung issue ng confidential fund, no? Pilit nilang nire-recycle yung issue na yan against the Vice President. And makikita naman natin that the public is not buying it, no? Makita natin na they're reviving this issue again. To the point na even yung kaso, Admar, ng Pharmally, they're trying to revive these issues na 5 or 6 years ago. Eh na kung saan na may mga mas urgent na issues tayong dapat na tingnan kagaya ng sa flood control project. So pilit nilang sinisiraan ang mga Duterte because they know very well that the Dutertes are the ones to beat in 2028. No, kumbaga, kung gagawin ng election sa ngayon, Admar, and assuming that the Vice President will be running, no, she will win by an overwhelming number of votes. So they know this, no? And that is why lahat ng klaseng paninira, and believe me, Admar, come February of next year, eh, re-revive na naman nila yung impeachment, no? So, kumbaga, asahan na natin na habang papunta tayo ng 2028, eh mas lalo pang mag-i-intensify, no, itong mga paninira kay Vice President. Kaya lang ang problema sa kanila is wala silang bagong magamit na mga issue. Puro recycle, Admar, eh. Puro walang bago. Bakit? Because we saw how the Vice President operates. Yung office ng Vice President, Admar, napakaliit na nga ng budget, ang dami pang nagawa. Tinapyasan pa nila lalo ng budget. Itong for 2026, tinapyasan pa nila ng budget. But yet, makikita natin na during crisis situations, the Vice President is already have things in place. So, kumbaga, kita na ng tao kung sino yung decisive na leader dito. Hindi ba? So with very little resources, what we saw was the Vice President being the decisive leader. No? Dapat yung decisiveness na yan, yun ang meron si President Marcos Jr. pero wala. Kaya no surprise, no? We see the numbers ni Marcos Jr. are in the negative territory. Well, that is because of his own doing. Siya ang may kagagawan niyan, Admar. Hindi yan kagagawan ng mga naninira kay Marcos Jr. No. The negative numbers that we see with Marcos Jr., that is a result of his own doing. In contrast, yung kay Vice President Sara Duterte, yung medyo pagbaba ng numbers niya, that is not a result of her own doing, but that is a result of black propaganda against her. Yung black propaganda nila, low quality pa. Kasi nga, recycle na lang sila ng recycle ng issue. Wala silang maisip na bago. Hindi ba?
Tsaka Siguro naiintindihan na rin nila, halimbawa sa confidential fund, kaya nga confidential eh. 'Di ba? Tsaka nabanggit din niya mismo, kaya hindi lang niya masyadong ini-explain kasi nga ongoing, meron pang ano eh, buhay pa rin yung ano eh, yung impeachment eh, 'di ba? Tapos nabanggit niya na baka ma-compromise yung national security natin.
Yung mga assets.
Kasi 'di ba? Yan din naman yung ginagawa ng ibang mga ahensya ng gobyerno, yan ginagawa ng militar sa kanila intelligence fund. Same lang yan sa confidential fund. And come to think of it, bakit ang vice presidente lang? Talagang yun lang talaga ang merong ano dito sa Office of the President. Paano naman nila ginawa? Kasi Bakit nila hindi kinumpara yung paggamit ng confidential fund ng OP dito sa Vice President? Halimbawa, kung merong mga good practices, bakit hindi nila ipinakita? 'Di ba na, oh, tingnan mo yung Office of the President, ganito yung ginamit nila, talagang tunay na pangalan, tunay na nga pangalan nga ba? Or bakit? Eh, wala kasi tayong, wala, hindi nga siya kinumpara, 'di ba, sa ibang mga